Aquarius, ang pahiwatig ay ugaliing maging maunawain ngayong araw upang maiwasan ang posibleng problema sa mga makakadil mo, at iwasan muna ang pakikisama sa malapit na kaibigan dahil baka may negatibong enerhiyang maibigay sila sa iyo. Kung naguguluhan at nadadalaw ka ng kalungkutan, alisin ito dahil nagdudulot ito ng kahinaan ng swerte sa mga dapat gawin at pinapangarap sa pamumuhay, ayon sa iyong gabay. Sa pera, kung walang dumadating pang pera, maghintay ka lang dahil dadating din ito sa tamang panahon. Sa trabaho, maging maingat sa mga sasabihin sa mga kasama sa trabaho, may senyales na maaaring may traidor sa paligid na gustong malagpasan ka sa mga gawain. Sa pagmamahalan, napakahalaga ng pasensya ngayong araw. Ang tunay na pagmamahalan ay hindi tungkol sa pag-aaway o hindi pagkakaintindihan, kundi sa pagtanggap sa isa't isa at pagbibigay ng oras at pag-unawa. Ang bawat relasyon ay dumadaan sa mga pagsubok. Ngunit sa pamamagitan ng pasensya at pagtitiwala, lalong tumitibay ang samahan. Mahalaga rin ang komunikasyon, ang pakikinig sa damdamin ng isa't isa at ang pagbibigay ng pagkakataong magpaliwanag ng maayos. Sa ganitong paraan, naiiwasan ang mga alitan at napapanatili ang kapayapaan at pagkakaintindihan sa relasyon. Para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color blue. Tandaan ang mga numerong number eighteen, number four, at number thirty-nine dahil ito ang magdadala ng inspirasyon at lakas sa iyong mga pagsubok. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na magbibigay sa iyo ng tamang direksyon.